Good morning mga kabutil. Isang napaka importanteng araw sa ating lahat, lalo sa may mga puso, ano po. Happy happy Valentine mga kabutil sa inyo lahat. Ngayon, may piniprepare po ako na isang organic na flowers arrangement. Gagawa po ako mga kabutil. Piplex lang sa inyo para mamaya makikita nyo kung paano ko ginawa. Ito po ay simple lamang. Pero ito po iregalo ko sa inyo mga followers ko. Kasi Valentine ngayon, alam ko naman lahat po kayo may mga puso. Kaya ibibigay ko sa inyo ito regalo na ito. Isang organic pero memorable na regalo sa inyo. Hindi ko man kayo maabot, hindi man kayo makadaop ang palad ko. Pero sa simpleng regalo at ipapakita ko sa inyo, ay makakapagdulot sa iyo ng isang kaligayahan sa inyong kaibuturan na inyong mga puso. Kaya mga kabutil, ipiplex na po. Mga kabutil, ipiplex na sa inyo yung aking ginawa. Ito ang regalo ko sa inyo mga kabutil ngayong Valentine's. At inyo mga kabutil. Ha. Ito yung mahalagang araw sa ating mga bilang isang tao. Pinaka-importante sa atin, yung puso natin. Diba? Sa lahat ng parte ng ating katawan, puso ang pinaka-importante sa ating katawan. Although lahat ng parte ng katawan ay napakahalaga, pero yung puso ang siyang pinakamahalaga sa ating katawan. Dahil kung walang puso, walang pagmamahal. Ngayon mga kabutil, sa mahalagang araw na to, na araw ng mga puso, hindi lang po sa mag-asawa, kundi sa lahat po ng tao na <clears throat> may dakilang puso. Ipagdiwang po natin ang mga araw ng puso. Kahit bagamat tayo may mga problema, eh, ating pong minsan kalimutan at ibuhos natin ang pagmamahal sa araw na to. Although hindi lang po sa araw na to, kundi sa through the years ng ating buhay. Habang tayo nabubuhay, laging ingatan po natin ang mga puso. Magbigay po tayo ng pagmamahal sa ating kapwa na siya pong pinaka mahalaga bilang isang tao natin, na tayo po ay may pagmamahal sa ating kapwa, sa ating sarili. Una sa lahat, ang ating Panginoon. Kaya kabutil, ito po ang simpleng regalo ko sa inyo. Saan man kayo sa dako ng mundo, followers ko man o hindi followers, at bahagi ka ng aking video, ito ang tanging regalo ko sa iyo. Isang organic na regalo na mula sa kaibuturan ng aking puso.
Ito po ay regalo ko sa inyo. Yan, hulog na. Yan. Ito po ay galing sa aking puso. Galing puso, galing sa sagingan. Yan. Siya po nagpapataba, nagpapatibok ng ating puso. Yan. Kaya mga kabutil, isang mapagpalang araw sa ating lahat. At ibigay po natin ang pinakamatamis na pagmamahal sa ating kapwa. Sa pamamagitan ng ating puso, ibahagi natin ang ating pagmamahal sa Panginoon, sa ating sarili, sa ating pamilya, at sa ating kapwa. Maligayang kaarawan. Maligayang araw ng mga puso sa ating lahat, mga kabutil. Isabog natin ang pagmamahal sa mundo na to para yung pagkakaisa at respeto sa atin ay manguna. Kaya Happy Valentine's ulit, mga kabutil, kahit saan man kayo sa dako ng mundo. Happy Valentine's. Ay, paano ba yung puso na yun? Hindi ko alam eh. Kasi matanda na ako eh. God bless all.